Ano ang balak niyong gawin dito, Volt? Dito sa pangyayaring ito, kasi nga um, maliban sa aspeto, no, noong kabuluhan nitong mga mga image na dapat na nasa ating pananalapi, ay yun ding usapin nga sa kabilang banda naman yung gastusin dito, no? Dito sa printing nito.
Oh.
So sa, kayong, sa ngayon dito sa isyong ito, ano ang balak niyong gawin kung meron man?
As far as the issue, no, regarding especially yung how it will affect our you know, fellow Filipinos, kasi nga yung yung some of our ano will be affected by this kasi iba na yung yung ingre- I mean yung material na gagamitin, polymer, unlike before the Abacus bills, no? But uh, we heard that uh, the Senate is planning a, a Senate inquiry on this and maybe even delve on some possible uh, corruption, although we will probably leave that to the Senate to investigate first. But for now, yung regarding the issue sa aming organization, sa ATOM, uh, we're, we've been reaching out.
Okay.
We've been talking with some of the relatives of the heroes who have been removed, and uh, there is there is a chance that uh, we might actually do something for January, um, and uh, you know, together, and uh, you know, uh, we'll, we'll keep on announcing this in our Atom F B page, Facebook page.
Sige, Volt, Volt, uh, I I hope you don't mind, no, if I uh, if I request lang, kung maaari lang, uh, gawin nating Filipino para mas maintindihan ng mas nakararami.
Sige po.
So, uh, nakikipag nakikipag-usap na kayo ngayon sa pamilya Aquino tungkol sa isyong ito?
Sige po.
Dito nga sa posibilidad na totally ay mawala na ang imahe ng uh, dating Pangulong Cory at Senador Ninoy sa ating pananalapi. Uh, yan ba ang sinasabi ninyo?
Opo, uh, at hindi lang po sa mga Aquino ito, uh, nakikipag-usap kami, pati na rin po doon sa mga ibang mga kamag-anak na nandoon sa sa pera natin.
Mm-hmm.
Kamag-anak ng mga bayaning iba, katulad ng nasa World uh, one thousand peso bill and uh, even some uh, uh, representatives from uh, from uh, Manuel Roxas family and all the others.
Mm. Okay. Okay.
So meron po kaming pinaplanong gawin sa January, and it may ha may have something to do with uh, one of our actually existing uh, projects already. It's, we call it ROAR. It's, it's a jogging uh, activity. I'm actually wearing a gift. Actually, suot ko po yung, yung t-shirt, no? Uh, ito po ay parang throwback sa ginagawa nila Boots Aquino noong nineteen eighty-three. Nag, uh, meron din silang jogging activity no na ibang ibig sabihin pa noon, Run On for Aquino and resignation of Marcos, because yun yung tawag ng, ng panahon eh.
Okay. <clears throat> Okay. <clears throat>
Pero ngayon, ito na po ang ibig sabihin.
Sige.
It has something to do with sa kasaysayan.
So, so, so sa nabanggit mo, Volt, no, na ito naman ay hindi lamang di, dito sa usapin ng dilawan, di ba? Kulay, opo, opo, kulay politika, na ito ay away ng matagal ng away ng pamilya Marcos at Aquino.
Ay, hindi po. Hindi po.
Basically, sige, ano ang ano ang pinaka-importanteng aspeto dito sa inyong ipinaglalaban na ito? Hindi naman kayo kaninyo tumututol na magbago tayo ng disenyo, but basically naman, huwag niyong alisin ang mga larawan at imahe ng ating mga bayani. When you say bayani, itinuturing ang bayani ng bayan, itong si dating kauna-unahang Pangulo ng Republika ng babae, and then yung kanyang ibinigay na imahe. Kaya nga nag, nag, na umuso ang people power sa buong mundo eh, nang mangyari po ito, di ba?
Opo.
At maging ito nga, no, yung uh, yung uh, yung uh, image ni former Senator uh, Ninoy Aquino. Ano ang iyong ano ang pinaka dapat isipin dito ng ating mga kababayan para natin maitabi ang usaping politikal?
Para sa amin po kasi, ito pong mga bayani na to, kasama na rin po si Senator Ninoy. No? Whatever, anuman ang naging accomplishment itong mga bayaning ito, kasama po tayo dun eh. Ang legacy po nila ay legacy ng bawat Pilipino. Parte po ito ng identity ng ating mga kababayan at kasama na rin po kami, uh, tayo. Hindi po kumpleto ang isang bayan kapag ka hindi alam o nakakalimutan ito ng mga, ng mga citizens dito kung ano man ang pinanggalingan ng ating lahi. Pag tiningnan po natin yung mga bayani naka-print ngayon sa uh, current na bills natin, para po bang mini history to eh. Mula panahon ng Kastila, panahon ng Hapon, panahon ng Amerikano, at even panahon ng martial law dictatorship. Represented po yan, lahat ng mga bayaning lumaban ng panahon na yan. At kung ano man po ang nagawa nila, nagawa rin po natin yan bilang Pilipino. Sabi niya nga po kanina, Manong Ted, di ba, yung EDSA Revolution, nung ito po yung nangyari sa atin, sa bansa natin, eh, karangalan natin yun eh. Karangalan natin yun. Lalo sa panahon ngayon sa social media, madalas natin makita yung mga ibang post ng mga bagong mga kabataan, no? Na ang sinasabi nga nila, ang hirap na mamahalin ng, ng bayan ko. Bakit po natin tatanggalin ngayon yung mga tao na nagpapaalala sa atin kung gaano, ay kumbaga mapapadali na mahalin ang bayan natin kung alam natin kung ano yung mga ipinaglaban ng ating ninuno, mga kalahi at kung saan galing ang Pilipino, ang tunay na Pilipino.